Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Huli ang isang suspect sa pambobomba sa MindanaoState University o MSU sa Marawi City na ikinamatay ng apat na individual. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, hawak na nila ngayon ang pangatlong tinukoy nilang suspect na kinilalang si Jafar Gamo Sultan na inaresto ng mga otoridad sa mismong syudad noong Miyerkules, December 6. Si Sultan umano ang kasamahan ng isang nagngangalang Omar na mismong naglagay ng improvised explosive device sa Dimaporo Gymnasium sa MSU noong December 3. Una nang tinukoy ng mga otoridad ang dalawa nitong kasamahan na sina Kadapi Mimbesa at Arsani Membisa na pawang mga miyembro ng Dawla Islamiyah Maute ISIS-inspired terrorist group. Ngunit hindi naman sigurado ang mga otoridad kung parte rin ba si Sultan sa grupo ng mga terorista. Inilabas na rin ng AFP ang CCTV footage kung saan makikita ang mga galaw ng mga pinaghihinalaang suspect bago at pagkatapos mangyari ang pambobomba. Ilang hilera ng mga tindahan sa Baclaran, Pasay City ang tinupok ng apoy kaninang madaling araw. Ayon sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection o BFP Pasay, dakong alauna kaninang madaling araw nang magsimula ang sunog sa isang tindahan ng mga pagkain na agad kumalat sa mga katabi nitong stalls na karamihang tinda ay mga sapatos. Wala namang nasawi o nasugatan sa trahedya dahil sarado ang mga tindahan nang sumiklab ang apoy. Umabot sa unang alarma ang apoy na agad ding naapula pagkaraan ng ilang minuto. Ayon sa mga biktima, tinatayang aabot sa mahigit 12,000 piso ang pinsala ng sunog sa kanilang mga pwesto at hindi pa kasama rito ang mga panindang nasunog, gayon rin ang kanilang mga puhunan. Ibinaba na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs sa Alert Level 2 status sa dating Alert Level 3 ang Bulkang Mayon makalipas ang halos 6 na buwan. Ayon sa Phivolcs, ibinaba nila ang alert classification ng bulkan dahil na rin sa pagbaba ng mga delikadong aktibidad nito. Pangunahing tinukoy ng Phivolcs ang pagbaba ng volcanic earthquakes na halos walang naitatala ngayong Disyembre kumpara sa 11 monthly average volcanic earthquake per day noong Nobyembre. Bumaba rin ang recorded rockfall at pyroclastic density currents nito sa 2 hanggang 5 aktibidad sa isang araw kumpara sa naitalang 87 to 122 a day noong mga nakaraang buwan. Hunyo nitong taon nang itaas sa Alert Level 3 status ang Bulkang Mayon dahil sa agresibong aktibidad nito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.